Hello po mga kalaki, alas singko na po ng madaling araw. Ayan, nakita nyo pasikat na po ang araw mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon sa inyong five A M po ay talaga naman pong maswerte mga kalaki. At naku po, ayan. Sa mga masusugid nating mga followers dyan, ito, ito na po mga kalaki, matatapos na po ang February mga kalaki. Baka ikaw na ang susunod nating mananalo. Kaya tutok na po rito mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers natin na ibibigay po sa inyo. At hindi po natin mabibilang ang mga napanalo na po natin mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers po na ngayon na ibibigay natin na five A M po, ay tsak naman po siguro naman po ay malilibang kayo mga kalaki dahil legit na legit po mga kalaki na nakakapagpanalo po tayo mga kalaki dahil po yan sa mga masuswerteng uh, notebook po ni Lola Carmen na iniwan po niya sa ating mga kalaki. Kaya eto na mga kalaki. Tutok na rito. Kunin mo na mga lucky numbers. Kung ready ka na, ibibigay ko na sa iyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po. Siyempre, mga two-digit lucky numbers to na masuswerte talagang kinote ko to ah, para po sa inyo mga kalaki. Kaya eto na po. Umpisahan na po natin sa Batangas. Batangas, ang two-digit lucky numbers mo ay number twenty-nine at number thirteen. Ayan. Bataan, dose twenty-tres. Butuan, twenty-seven quince. Benguet, twenty-eight twenty-two. Iloilo, thirty thirty-four. Leyte, five seventeen. Samar, twenty-one twenty-six. Parañaque, one twenty-nine. Manila, two twenty-four. Pasig, twenty-three twenty-five. San Juan, eight twelve. Marikina, thirteen twenty-nine. Tabuk, eight dos. Romblon, twenty-six thirty. Angono, Rizal, thirty-one twenty-seven. Montalban, Rizal, twenty-five twenty-eight. Antipolo, sixteen nineteen. Taytay, ten quince. Cainta, ayan po Cainta Rizal, eleven fourteen. San Mateo Rizal, twenty-nine twenty-three. Isabela, five twenty. Tuguegarao, twenty-one twenty-two. Roxas, two four. Capiz, twenty twenty-three. Bohol, eighteen twenty-two. Bulacan, twenty-one quince. Baguio, twenty-two thirty. Bicol, seven fourteen. Siyempre po sa Quezon City, two five. Pampanga, one seventeen. Pangasinan, twenty-four twenty-nine. La Union, twelve thirty. Ilocos Sur, sixteen twenty-three, Ilocos Norte, twenty-eight siyete, Nueva Ecija, eight twenty-one, ayan po. At syempre po Nueva Vizcaya, seventeen nineteen, Masbate, thirty-five thirty-six, Cebu, twenty-one twenty-seven, Aklan, seven eight, Aurora, two nine, Laguna, one six, Quezon, two seven, Olongapo, ten sixteen, Davao, seventeen twenty, Tarlac, four nine, Quirino, one three, Bacolod, five ten, Cavite, nine thirty-five. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa uh, Cavite para po sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok, nakatutok po lagi sa atin tuwing ganitong oras po ng madaling araw. At syempre po sa mga bagong followers po natin dyan, kung para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa legit na account. Ayan. Hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred twenty uh, two thousand followers po mga kalaki. Yan po yung mga legit natin na uh, account po sa Facebook. Meron po tayong second account sa Facebook, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. At kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka sixteen thousand five hundred followers na po tayo. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayun na po mga kalaki, ang mga ganun na po karami mga followers natin mga kalaki na talaga nang pong nagtitiwala sila, na talagang sinusubaybayan tayo. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po, pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng video at heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki sa messenger nyo sa spam. I-check nyo at aalagaan nyo ng three days, ganon. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ang lucky numbers natin mga kalaki na tatayaan nyo sa pag nagpa-member kayo sa private consultation. Ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan nyo sa loob ng three months. Wala po itong pilitan, kaya kung interesado ka, abay, make sure na makakausap nyo muna ako, message na kayo sa messenger at usap tayo mga kalaki para legit na ang kausap mo ako. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, lucky numbers namin three days po bago natin palitan yan. At syempre, eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers na two digit. Malay mo naman pag na-code kita at nasubaybayan kita at natutukan kita, isa ka pala sa mapapabilang sa milyon, sa mananalo sa atin ng mga five digit, two digit, three digit, four digit, di ba? Kaya eto na po mga kalaki sa Taguig, sais four, Mindoro, onse twenty-seven, Marinduque, twenty-three twenty-five, Caloocan, thirteen nineteen, Muntinlupa, sais sixteen, Palawan, five twenty-nine, Zamboanga, fourteen twenty-eight, at Apayao, twenty-three thirty. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki ng outlet at make sure po na nakarambol ang two-digit, three-digit at four digits po mamaya. Pag inilaban niyo yan para po uh, mabaliktad-baliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At syempre, hindi tayo papayag na wala tayong shoutout time dahil kanina pa po may nagpapa-shoutout. Ayan po mga kalaki, ito na po. Shoutout po tayo sa, ayan po, sa ating followers na si Kuya Renato De La Peña. Ayan po, Renato De La Peña ng Nueva Vizcaya. Ayan po sa Aritao, Nueva Vizcaya. Hello po sa inyo sa ayan po ng Aritao. Maraming salamat po sa walang sawa pagsubaybay niyo po sa amin. At syempre po sa pamilya dyan ng uh, De La Peña, hello po sa inyo. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, tutok-tutok na po rito dahil ito po mismo ang ibibigay po natin sa inyo. Shout out po dyan dyan sa mga tricycle driver naman po ng ano to, Santa Maria, Pangasinan. Hello po sa inyo sa mga Maria Pangasinan po dyan. Maraming salamat po. Good luck po mga kalaki. Gising na para po ang swerte pumasok na po sa inyo. At tandaan nyo ha, pag, nilag, pag hindi nyo inalagaan ang numero namin at lumampas, nako po sayang. Ang hirap pong mag-code mga kalaki. Kaya ikaw, kung magpapakode ka at bibigyan kita, aalagaan mo ba? Di ba?